Hinihintay namin si Papa at si Gray kaya kami nandyan sa gate ni Blue. Dahil sasama kasi kami sa bukid para maghatid ng pataba na gagamitin nila ngayon sa pagtatrabaho sa bukid namin. Ang kaso lang, ang tagal nila. Mukhang hindi na ata kami dadaanan. Kaya habang naghihintay, naglaro na lang muna kami ni Blue. Nakakatuwa dahil sa wakas, after one year and seven months, nakakapaglakad na siya. Medyo graduate na ako sa pagbubuhat sa kanya. Inawat ko na nga din pala siya sa pagdede sa akin. Nangangagat na kasi siya, sobrang sakit, hindi ko na kayang tiisin. At fast forward tayo, pa alas tres na to ng hapon. Hinihintay ko yung pinsan ko na susundo sa akin dito sa bahay. Dahil may lakad kami, pero secret lang. At ang bilis nga ng naging transition, galing pa siya sa Guimba. Tapos ngayon, andito na kami sa Cabanatuan, kumakain ng squid ball habang hinihintay namin yung kaibigan niya. Yan nga pala si Melody, pinsan ko sa side ni Mama. Hinihintay lang namin si Mark at pagkatapos, dediretso na kami sa clinic. Medyo nakatakas ako ngayon sa pag-aalaga dahil sa lakad namin na to. At humiwalay nga din ako ng ilang oras dahil may kailangan akong bilhin sa loob ng mall habang nasa clinic sila. At pagkatapos kong bilhin yung pakay ko, dahil hindi ko kasama ang dalawang kulitis, kailangan ko silang bilhan ng pasalubong dahil siguradong nag-e-expect ang kuya pag uwi ko. At pagkatapos, pagbalik ko sa clinic, tapos na din sila kaya bago kami umuwi, inaya ko sila na kumain dito sa Ramen and Grill Station, Cabanatuan Branch. Ang luwang at ang cozy ng place na to. Very Instagrammable every corner. Open sila simula two P M hanggang ten P M. At syempre, nakaka-proud dahil kumare ko at kaibigan ang isa sa owner nito. Ayan ang very beautiful inside and out kong Ate Sandra. Poging-pogi nga ako kay Kyle, buti na lang at natsambahan kong nandito sila nung nag-dine-in kami. At syempre, may kasama na ding picture yan dahil ang dalang lang naming magkita. Kinuhanan ko rin pala yung mga menu nila, pakipost nyo na lang para makita nyo yung presyo. Yan yung Karai Ramen, original Tonkotsu Ramen, California Torch, at saka Ebi Tempura. Tapos, hindi ko na maalala kung anong <laughs> pangalan yung in-order ng isa naming kaibigan. Bali, yan lahat yung mga in-order namin. Hindi naman talaga ako fan ng ramen dahil nung una naming natikman ng asawa ko sa ibang store, na-disappoint kami sa lasa. Tapos, ang mahal pa. Kaya never na kaming umulit mag-ramen. Pero dahil nag-open ng business ang isa naming kaibigan, susupport tayo dyan. At eto pa nga lang ang pangalawang beses ko na makakatikim uli ng ramen. Akala ko pare-pareho lang ang mga lasa ng ramen.
Pero depende pala ito sa store na makakainan mo. At masasabi kong pasok sa panlasa ko itong ramen ng Ramen and Grill Station. Bukod sa masarap na, ang mura pa kung ikukumpara sa iba. Hindi dahil sa kaibigan ko ang may-ari kaya todo ang hype ko. I-try nyo na lang din para mapatunayan nyo. Pati nga yung dalawa kong kasama na gustuhan nila at nai-compare din nila sa ibang nakainan na nila. Kaya kung katulad ko din kayo na gustong bigyan ng pangalawang pagkakataon na masubukan uli ang lasa ng ramen, dito nyo nasubukan at siguradong magugustuhan nyo ang lasa. Eto nga lang ang pangatlong labas ko with friends simula nung magkaanak ako. Hindi ko kasi sila maiwanan dahil pure breastfeeding ako. Kaya ngayong naawat ko na si Blue, medyo pwede na akong makaalis ng ilang oras. At ilang oras na lang din ang meron ako dahil pag uwi, babalik na uli ako sa pagiging nanay. Okay na sa akin yung ganitong madalang lang na labas without kids. Dahil mas priority ko pa ding alagaan sila. Mabilis lang kasi ang paglipas ng panahon. Ayokong may mamiss sa pagiging bata nila. Alas tres ng hapon kami umalis ng bahay at ngayon gabi na. Alas diyes na nga ako ng gabi na ihatid sa bahay at sa malamang mahimbing na ang tulog ng dalawa. So ayun lang naman, salamat. Bye for now.